Alam mo ba?
Usap-usapan ngayon sa social media ang Paris 2024 Olympics. Pero hindi lang dahil sa iba't ibang mga sports, kundi sa iba't iba pang caught-on-act activities. Gaya na lamang ng British springboard diver na si Thomas Robert o mas kilala bilang Tom Daley na nakunang naggagantsilyo. Nakunan na rin siya noong Tokyo 2020 Olympics, kaya't hindi maikakailang isa ito sa kanyang libangan. Alam niyo ba na sa mga lalaki talaga nagsimula ang paggagantsilyo? Noong 1527 kasi, itinatag sa Paris ang unang knitting union. Dito, trabaho ng kalalakihan ang paggagantsilyo at bawal sumali ang mga kababaihan. Pero sa pagpasok ng Industrial Revolution noong 18th hanggang 19th century, tumaas ang demand ng knitted na kasuotan at naging kabuhayan na rin ito ng mga babae. Ang paggagantsilyo, isang paraan ng sinaunang paghahabi. Katunayan, may mga nahanap na ebidensya ng paggagantsilyo sa Egypt at tinatayang mula pa ito sa ika-11 siglo. Mayroon ding nahanap na mga knitted na medyas na isinusuot noon ng mga Romano. Sa Europa, tinatayang nagsimula ang paggagantsilyo noong ika-14 na siglo. Pinangunahan ito ng mga pari at monghe sa mga monasteryo sa paggawa ng mga damit at palamuti na ginagamit sa mga seremonya. Dito sa Pilipinas, hindi pa rin naman namamatay ang paggagantsilyo, lalo na sa paggawa ng mga produkto gaya ng mga panyo, jacket, bonnet at iba pa. Dahil bukod sa pagiging libangan, isa rin itong kumikitang pangkabuhayan. Ngayon, alam mo na!